Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Guys, magandang tanghali po sa inyong lahat po dyan. So ngayon guys ay paakyat naman po ako sa aking kubo kasi mayroon po akong titignan na dragon fruits. So ayan, sobrang init pero nakakatulong talaga yung mga kahoy na itinanim dito guys. Tignan niyo naman, malalaki na po yung mga tugas na kahoy. So hindi masyadong talaga yung init ba? Hindi siya masyadong nananakit sa balat kasi medyo malamig-lamig na din dito guys. Kasi marami ng mga kahoy na tugas. Yan, malalaki na din yung mga kahoy na tugas. So titignan ko yung dragon fruit. Baka nahinog na po yung dragon fruit guys kasi nung nakaraang week pinuntahan ko dito, bali hindi pa siya nahinog. So baka ngayon 2 weeks na, nahinog na yun. Tapos sobrang dami pa rin mga bulaklak na ng cosmos. Ito yung kubo. Ang bilis lang talagang lumaki yung mga kahoy. Tingnan nyo. Ang sarap na dito matulog. Oh. Dito banda kasi ano siya, hindi siya mainit. Tsaka malalaki na yung mga tugas. Tapos yung ano din oh, yung mahogany. Tinanim ko yan dati. Marami yan sila. Pero isa lang yung tumubo ng mahogany. Doon yung aking kubo. Sobrang dami ng cosmos na bulaklak.
Ayan, ang dami. Tapos, ayun na nga. Hinog talaga yung dragon fruit, guys. Hinog. Nahinog na lahat. Ang lalaki ng isa. Kita ko sa inyo. Yan. Tignan nyo, guys. Nahinog na po yung aking tanim na dragon fruit. Tapos yung mga dahon na malunggay ay dumami na rin. Kita nyo? Pa, sobrang dami ng dahon. Tignan ko lang dito. Oh, dito din oh. Sobrang dami ng dahon, guys. Tapos, yan, grabe ang laki nito. Tignan nyo, guys, grabe ang laki. <laughs> Sobrang laki ng dragon fruit na to. Oh. Sobrang laki nito, guys. Yan. Tumubo pala yung mga kamuting tinanim ni mama. Oh. Mga kamuti. Mga cosmos. Tignan nyo naman yung malunggay. Sobrang dami ng dahon. Yan. Dito. Oh. Grabe ang lalaki ng mga ano ngayon. Mga dragon fruit. Pero yun yung pinakamalaki oh. Ay, tignan nyo nga oh. Ano siya, guys, meron na siyang biak sa gitna. Dahil sa sobrang laki siguro niyan. O di kaya nasobrahan sa hinog. Tapos titignan ko dito banda. Baka meron pang bulaklak, wala na. Ano. Medyo gubat-gubat na rin dito. <laughs> Daming damo. Yan. Ayan. Harvest ko na tong dragon fruit. May bunga pa naman dito. May isang bunga pa dito. Yung pinakita ko dati. Yung nahinog. Yan o, yan o. Yan, yan sa dulo. Yung bunga niya. Tapos yung niyog. Akala ko itong niyog na to, guys, ay mamatay na to kasi dati inanay kasi yung kanyang puno. Pero ayan, hindi pala namatay, guys. Lumaki yung niyog. Sana makaan dito, makaan talaga yung niyog na to. Makatubo. Then meron din ako dito nilagay na dragon fruit sa bato ba. Titignan ko kung nakalaki ba yun.
May pugad ng ibon dyan oh. Ah, may pugad ng ibon. Ah, yun nga, oo. Ano nga siya guys, nakagapang yung dragon fruit. Ano, oh, kita niya ito. Ito, ito, ito. Nakagapang siya. Andito pa oh. Andito sa kulungan ng manok ayan oh. Yan, nakagapang. Then, ito. Mga ano no, mga balanghoy. May mga bunga na yan ba? Ay mga laman. So yun guys, kunin ko muna kasi ano talaga tayo, eh, naka-jackpot ba? Jackpot tayo guys. Ah. Parang mayroong gagamba. Parang mayroong gagamba dito ah. May nakita akong ano, laway. Ito guys oh. May nakita akong laway ng gagamba. Tingnan ko baka. So wala. Ganito ako dati guys, nung elementary pa ako guys. Palagi ako naghahanap ng gagamba. Kasi ibibenta ko yung gagamba guys, dagdag baon ba. May mga an kasi dati. Ah, ngayon din naman, meron ding mga bumibili ng gagamba. Basta ito lang yung gawain ko. Yan guys, meron akong nakitang gagamba. Yan. Bisaya lang siya. Bisaya siya na gagamba.
So kukunin ko na yung mga dragon fruits. Titingin pa ako dito. Ayun guys, ba meron akong mga nakita guys sa YouTube, sa Face, sa TikTok. Ito daw yung small cucumber. Makain daw to. Ang dami niyan dito guys. Napakadami yan dito sa paligid ng kubo. Yung ganong klase na sabi nila makakain daw. Oo. Yung ano, malunggay. Lagay ko muna dito yung gagamba. Kasi kukunin ko muna yung dragon fruits. Harvest na naman ako ng dragon fruits guys. Akala ko nung nakakuha ako ng marami, bali yun na yung last ko na makakuha ng dragon fruit, pero hindi pala guys. Makakuha pala pa rin ako ngayon. Grabe, sobrang laki talaga nito guys. Ito yung pinakamalaking dragon fruit na aking nakuha. Oh, grabe, <laughs> ang laki oh. Kita nyo? Grabe. Man. Yung mga bunga ngayon ba, ngayong month na ng dragon fruit, sobrang laki. Grabe, ang lalaki ng mga bunga. Grabe. Tignan nyo naman guys kung gaano kalaki. Ito yung pinakamalaki na nasa gitna. Grabe. Sarap nito. Bali, magkuha muna ako ng picture. <laughs> So ayan. Bali, nakuha ko na yung dragon fruits. Ah, bali. Kakainin ko na lang yung itong isa kasi nakakapagod magdala dun sa baba. Kainin ko tong isa. Ano? Mukbang ba? Mukbang og dragon fruit guys ba? Kanilang gamay-gamay. Kini siya guys oh. Yung malaki, pwede natin yung kainin. Dito tayo sa bamboo nga view. Oh. Grabe. Grabe yung ano naman. Pero hindi pa to siya masyadong hinog guys. Itong ganito. Pero matamis na din to. Biruin nyo guys. <laughs> Ang dami kong nakuha ngayong dragon fruit. Dami-dami. Init pa siya. <laughs> Mainit pa yung loob. Kasi nabilad talaga ito sa araw. Ang laki nito guys.
Ako po, sarap. Lami kay guys. <laughs> Busog na ako. Kalahati pa lang yung nakain ko. Grabe, ang sarap. Bale, yung dragon fruit, meron daw itong ano, iba't ibang kulay. Merong puti, pero hindi pa ako nakakain ng puti. Ito pa lang yung aking mga nakain na dragon fruit. Yung may pagkakulay, ang tawag to. May pagka violet at saka pink. Parang hindi ko na maubos, guys. <laughs> Biruin nyo, ang lalaki ng aking mga dragon fruit talaga ngayon. Yung isa nga, ay yung dalawang dragon fruit, dahil sa sobrang laki, bale na nabiak na po yung gitna. Hindi ko na maubos. Sobrang busog ko na. Pero sayang naman kung itapon natin to. Bihira lang yung dragon fruit na mamunga. Buti ngayong year, marami-rami akong nakuha mga dragon fruits ba. Tapos ito yung pinakamalaking dragon fruit na aking mga nakuha. Dahil siguro tag-ulan, una nainitan siya, so kaya nakapamumulaklak yung mga dragon fruits. Tapos naulanan bigla. Bali pantay-pantay yung guys ba weather guys. Umulan, uminit, umulan, uminit. Kaya yung mga dragon fruit, ang ganda ng pagkatubo talaga sa dragon fruit. Kasi sobrang lalaki ng mga <laughs> dragon fruit na aking nakuha ngayon.
Ayun lang. Bye-bye.